Magandang umaga sa inyo mga bossing. So trabaho na naman po tayo. So bawal tayong tamarin mga boss. So sipagan lang natin ng kaunti. Kaunti lang, no? At maraming maraming salamat sa ating lahat. So ingat po tayo lagi sa ating pagtatrabaho. At good morning po mga boss. So sipag at tiyaga lang kailangan at puhunan natin mga boss para maabot natin yung ating mga pangarap. Okay, sige mga boss. So hanggang dito na lang at magandang umaga po sa ating lahat.
Yung
Mga gamit.
Hindi kung dyan tayo,
What's up mga bossing? So balik trabaho na naman tayo. Uh, araw ng Miyerkules. So shout out ulit sa lahat ng mga P N B contractor at sa mga followers natin dyan, sa mga kapatid. Uh, magandang umaga po sa ating lahat. So ingat po tayo sa ating pagtatrabaho. Uh, keep safe everyone mga bossing. Siyempre safety first uh, at all times, no? Uh, gawin natin top, top priority yung ating uh, kaligtasan. Okay, sige mga boss, so hanggang dito lang at magandang umaga po sa ating lahat. And God bless.
Bigyan ng bigyan ng una, undo lang, undo, undo.
Puro niya pag ginawa yan eh.
Ha?
Kaya kwento lang yun.
Ba? Oy, ito, ito ba, George?
Sabi ko siya. Okay na yun.
Na, ah, ikaw, ang sagot mo, ganun.